Puno na.
Muna. Tapos, takpan natin.
O, shake, shake mo ha.
Oo.
Anong oo?
Opo.
Tama na yan. Shake, shake na.
Wait lang.
Ala, ang dami naman.
<laughs>
Lalagay mo na yan sa rep.
Opo. Mamaya na to pag minute. Eh, mama.
Oh, matumba ka. Yan ang sinasabi ko. Oh. Tama na.
Patay ko na yan.
Patay mo na yung tubig.
Wait lang. Karasan ko lang
Patay mo na nga. Huwag lalaro pa ng... Ay, nako. Gigigil ako. Dahan-dahan ka, anak. O, patay mo muna. Sayang ang tubig. Ah, kaya pala gusto mag-iipon ng tubig kay naglalaro pala tong... Lagay mo na sa rep yun.
yung ito.
Yung tubig. Opo.
Eh, laki ko ning ito eh. Sa rep, yung isa.
Sige na. Sige na.
Mama mo.
Sarado mo muna maigi. Di pa yan nakasarado maigi, oh. Oh, yan.
Yan, ayun pa. Tiki, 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 tiki.
Oo, wag nang jump, mauntog ka.
Ay, natapos ba dito?
Oh, sige na.
Even, ito na.
Lagay mo na nga sa rep ito eh.
Isa. Tapos, dalawa.
Oo, oo.
Pati ko na laglag.
Ah.
Tapos na.
Very good ah.
Ito, wala na ito na.
Sarado maigi rep. Okay. Tama na. Ligpit yung upuan.
Tama na. Ang galing ni
Very good.
ano kaya?